Marathon runner uminom ng ihi at dugo ng paniki para hindi mamatay. Ang Marathon des Sables ay tinuturing na pinaka-nakaka-challenge na foot race sa buong mundo. Ito ay isang one hundred fifty-five mile run sa loob ng anim na araw na dadaan sa Sahara Desert sa Morocco. Noong nineteen ninety-four, ang dating Olympic athlete mula sa Italy na si Mauro Prosperi ang sumali sa six-day marathon na ito. Pero sa ikaapat na araw, matapos ang isang sandstorm na nagtagal ng walong oras, ay halos wala nang natitirang supplies at wala na ring sense of direction si Prosperi. Naubusan siya ng tubig kaya binote at ininom niya ang sarili niyang ihi. Makalipas ang ilang araw, nakakita siya ng mga paniki na nakatago sa loob ng isang Muslim shrine. Uhaw at gutom, humuli siya ng dalawampung paniki at kinain niya mga ito ng hilaw. Umabot siya sa isang oasis at nabawi ang naubos niyang water supply. Dumaan pa ang siyam na araw bago nakasalubong ni Prosperi ang isang grupong babae na nakakontak sa pulis at rescue crew. one hundred eighty-six miles off track si Prosperi at umabot na siya sa Algeria. Dinala siya sa ospital kung saan siya ay nagamot para sa starvation at dehydration. Nawalan siya ng thirty-five pounds mula nang sinimulan niya ang marathon. Kinailangan niya ang ilang taon para makapag-recover bago muling makatanggap ng solid na pagkain ng kanyang katawan. Pero sa taong ito ay sumali siyang muli sa Marathon des Sables at matagumpay niya itong natapos.